Good morning, Peñafrancia! Palakpakan natin ang Panginoon. Palakpakan natin ang mahal na Birhen. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Ang pangalan ko po ay Father Mario Quejadas. Ha? Father Mario. Pwede niyo akong tawaging Super Mario. <laughs> Ha? Ako'y nakatira. I have been living in the United States for the past 32 years. I was ordained as a priest in the States in year 2000. Doon ako nag-aral. I went there in 1992. And ako po ay taga-Pandacan. Kaya nakita ninyo, medyo pandak ako. Yung iba sa inyo, wala nang ipin, nakatawa pa rin. <laughs> Diyan ho kami nakatira across ng Iglesia ni Cristo sa Kalye San Jose. Alam niyo ba kung nasaan yon? Ha? Pumunta kayo doon sa fiesta in 10 years. <laughs> Imbitado ko kayong lahat. <clears throat> Malapit sa akin ang Peñafrancia dahil sa mahal na Birhen. Ha? Kaya pagkatapos kong magmisa last week sa amin sa Pandacan dahil fiesta, maski na marami akong imbitasyon all over Manila para magmisa, ang una kong maging simbahan na aking pagmisahan ay ang mahal na Birhen ng Peñafrancia. Palakpakan natin siya. Ano? Palakpakan natin siya. Congratulations kasi nung November, nagkaroon kayo ng canonical coronation. Di ba? Ang saya-saya ninyo, di ba? Hindi. <laughs> Tanungin mo dyan sa katabi mo, ang saya-saya mo, di ba? Tanungin mo, yung iba nakatingin lang sa akin eh. Ha? Ha? So, mga kapatid, today I want to talk about do not underestimate how important you are to Jesus. Do not underestimate how important you are to Jesus. Ha? Ha? Can we say that together? Do not underestimate how important you are to Jesus. Can you say that to the person sitting beside you? Do not underestimate.
Sabi nung iba, ano daw? <laughs> Nagno-nosebleed na ako. <laughs> Do not underestimate how important you are to Jesus. Di ba napakaganda noon? Ibig sabihin, kapatid, ikaw ay importante kay Jesus. Ha? Sabihin mo dyan sa katabi mo, ikaw ay importante kay Jesus. Maski wala ka ng buhok. <laughs> Ha? Ikaw ay importante kay Jesus. Kasi ang kagandahan ng mabuting balita ngayon, ganda ano, mabuting balita, ebanghelyo. Ang ibig sabihin ng ebanghelyo, mabuting balita, good news. Ha? The good news of today is that Jesus, this is the very beginning of the Gospel of Luke. He went back to his hometown, Nazareth, where he grew up, kung saan siya lumaki. Ha? At he read a very important part of the book of the prophet Isaiah. Sabi doon sa book of the prophet Isaiah, "The Spirit of the Lord is upon me. Therefore, He has anointed me. He has sent me to bring good news to the poor, freedom from captives, announcing a year of favor for the Lord, to let the blind have sight, freedom for all." Ha? This is the very beginning. Ito ang kauna-unahan. Ito ang, ano ba yung beginning? Simula. Ito ang simula ng public ministry ni Jesus. So He died at the age of 33. Ha? He was 30 years old nung nagsimula siya ng kanyang public ministry. So for the 30 years, ang kasama niya si Maria at si Jose sa Nazareth. Hindi siya pa nagkakanyang public ministry, hindi pa siya gumagawa ng mga bagay na gustong gawin sa kanya ng Ama. Ang kauna-unahan niyang sinabi ito, ito ang aking misyon. Ito ang gagawin ko. Ito ang aking purpose. Sinasabi niya lahat sa atin kung anong gagawin niya. Ha? Pero kung i-distill mo yan, kung yan ay ilagay mo sa isang sentence, mga kapatid, ang gusto niyang sabihin ni ito, ikaw, ikaw, ikaw ang aking misyon. Ikaw ang aking misyon. Di ba, napakaganda nun? Amen? Ha? Ha? Ikaw ang aking misyon. Ha? Do not underestimate how important you are to the Lord Jesus. Kasi mga kapatid, kung tayo may mga pinagdadaanan, di ba naawa tayo sa ating sarili? Amen? Ha? Di ba ano? Parang nanliliit tayo pag tayo may mga problema sa buhay. Lalong-lalo na yung mga malalaking problema sa buhay. Pag ikaw may cancer, Pag ikaw nilayasan ng asawa, kung ikaw ay nilayasan ng iyong anak, kung paano, ilang taon na hindi ka pa kinakausap ng kapamilya mo, kung wala kaming kakainin bukas, di ba nanliliit tayo sa sarili natin? Tama ba? Amen? Amen? Tapos sinasabi natin ito, "Lord, bakit ako?" Tama ba? In English, "Lord, why me?" Di ba ano? Di ba? Tama ba? Ha? Ang kagandahan nito, mga kapatid, ito. Ang ating Panginoon ay nagtanong din ng ganyan. Ha? Kasi ang nakakatuwa sa ating Panginoon, siya ay naging tao at siya ay naging taong totoo. Hindi lamang niya sinabi, kasi Diyos siya, ano, na okay, isi-save ko kayo lahat. Boom! Within one click, save tayo lahat. Ha? Anong ginawa niya? Siya ay naging isang bata. Alam niya kung paanong manginig sa gabi na malamig. Alam niya na walang tumatanggap sa kanya. Alam niya kung paanong magkasakit. Alam niya kung paanong maging mahirap. Ha? At alam niya kung papaano tanungin ng ganito ang Ama. Ha? "Eli, Eli, lama sabachthani?" You remember that? Ha? Sa English, "My God, my God, why have you abandoned me?" Wow! Ha? Kailan niya sinabi yon? Nung siya ay nakabalubay sa krus. Ha? Sinabi niya, "Ama, Ama, bakit mo ko nilayasan?" Ha? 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 Kapatid, naitanong mo na ba yan sa buhay mo? Kapatid? Wala yata akong kapatid. <laughs> Puro kapitbahay lahat dito lahat. <laughs> Kapatid, naitanong mo na ba yan sa buhay mo? "My God, my God, why have you abandoned me?" Ha? Meron akong isang parokyano bago ko umalis. Kasi yung kanyang 4-year-old na bata, na anak, pangatlong anak nila, mga puti ito, Amerikano, ay last year, 19 months ago, na-diagnose ng cancer sa utak, brain cancer. Nung last year na magkakasama kami, isa yan sa mga tinanong nila sa akin. "Father, Is God angry with me? Galit ba ang Diyos sa amin? Ha? Bakit ganyan? Bata ito. Wala namang kinalaman ito sa buhay. Bakit kami pinarurusahan ng Diyos? Kapatid, paano mo sasagutin ang tanong ganun? Ha? Ha? Alam mo, nilibing namin yung bata early this year. Oh, punong-puno yung simbahan. Kasi school family yun eh. Ang dami-daming nag-iiyakang mga magulang na hindi naman nila anak ito. Pero iyak sila ng iyak kasi nararamdaman nila yung sakit, yung hinagpis. Ha? At kung paano yung hinagpis na yon ay napakalalim para sa mga magulang, lalong-lalo na sa mga ina. Tama ba ako, mga ina? Tama? Tama ako? Amen? Ha? Na ang sakit-sakit. Alam mo, nung bagay na yon, wala kaming mga paring masabi na will give comfort to the family eh. Wala. Pero ang training namin eh ito, be present sa kanila. Be present. Kasi ikaw yung presensya ng Diyos. Karamitan, mga kapatid, ang tanging sagot sa katanungan ng suffering ay ganito. Pag kayo, yung kaibigan ninyo may sinabing may pinaghuhugutan siya, makinig ka lang. Huwag kang mag-offer ng solution. At saka huwag mong sasabihin na alam ko yung nararamdaman mo. Kasi hindi mo alam. Ha? Yung pagkamatay ng anak niya, iba sa pagkamatay ng anak mo. Amen? Ha? Ganito ka lang. Sabihin mo sa kanya ito, "My friend, I am here for you. My friend, nandito ako para sa iyo." Ha? Kung iiyak ka, iiyak din ako. Kung kailangan mo ako, nandito ako sa iyo. Ha? Pag pumupunta kayo sa funeraria at yung wake, eh bata. Tapos wag mong sasabihin na, "Oh, meron ka pa namang ibang anak." Naku, babatukan kita. <laughs> Yeah? O kaya, wag kang malungkot. Wag kang umiyak. Anghel na yan. Paano mo nalaman? Ikaw ba namatay na rin? Ha? The best thing that you can do for people that are suffering is to be present for them.
Ha? Kasi yung presensya mo, nakagagaling. Your presence heals. Na kaya nga ang sinabi ng Tagalog, nakikiramay. Ang ganda nun, ano? Nakikiramay ako. I don't know your feelings. I don't know what is bleeding in your heart. I don't know kung gaano kalalim yan. Pero gusto kitang damayan ngayon. Ha? Kasi yun ang ginawa ng Panginoon sa atin eh. Hindi siya nagbigay ng mga short answers. Hindi siya nagbigay ng tweet sa X. Hindi siya nagbigay ng TikTok para sabihin mahal kita. Ang ginawa niya ay ito. Importante ka sa akin. Kaya yung dugo mo, yung hirap mo, yung lungkot mo, yung karamdaman mo, kasama mo ako. Kasama mo ako. Hindi kita malilimutan. Ang ganda nung kantang yun, ano, di ba? Kasi yung kantang yun, nung ginawa yung kantang yun, ginawa yun hindi lang para sa punerarya. <laughs> Yun ay para sa isang taong nagmamahal. Sa isang lover. Kasi yun ay from Isaiah 49. Ang ganda nung Isaiah 49. I will never forget you, my people. I have carved you from the palm of my hands. I will never forget you. I will not leave you orphaned. I will never forget my own. Does a mother forget her baby, or a woman a child within her womb? Yet even if she forgets, yet even if she forgets, I will never forget my own. Sinasabi ng Panginoon sa iyo ngayon, anak, hindi kita maaring kalimutan. Importante ka sa akin. Importante ka. Can we bow our heads in prayer? Bow your head in prayer. Yuko natin ang ating mga ulo.
Close our eyes. Sabihin mo ngayon sa Panginoon ang iyong mga pinagdadaanan sa buhay. Kasi lahat tayo may mga pinagdadaanan. Hindi lang natin alam ang pinagdadaanan niyang katabi mo ngayon. Sabihin mo sa Panginoon, lalong-lalo na yung mga malalalim na sugat na dinadala mo, kapatid. Sabihin mo yan. Sabihin mo yung mga problema. Sabihin mo yan. Nakikinig ngayon ang Diyos. At ngayon, mga kapatid, humingi ka sa Kanya. Importante ka sa Diyos. Ikaw ay Kanyang anak. Ask and you will receive. Seek and you will find. Knock and the door shall be open unto you. Humingi ka, kapatid. Kumatok ka, kapatid. Umasa ka, kapatid. Sabihin mo sa Kanya. Ngayon, manalig ka at manampalataya na ikaw ay pinakinggan ng Diyos. Manalig ka at manampalataya na ngayon ang Diyos, si Jesucristo, ay katabi mo. Siya ay presensya ng pag-asa. Kumapit ka sa Kanya, kapatid. Alam kong may magagawa ang Diyos. Let's sing. Alam kong may magagawa ang Diyos. Siya ay tunay at tapat. Siya ay tunay at tapat. Pag-ibig niya ay walang maliw. Pag-ibig niya ay walang maliw. Alam ko, alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. Lakasan natin, kapatid. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. Siya ay tunay at tapat. Siya ay Tunay at pag-ibig niya'y walang maliw. Pag-ibig niya'y walang maliw. Alam kong di ringgin ng Diyos ang samo ko. Palakpakan natin ang Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Palakpakan natin ang mahal na Birhen. Viva la Virgen! Magsitayo tayong lahat. Sumasampalataya.